Irido ang sarong singko anyos na babaeng estudyante matapos na mabudalan nin motorsiklo sa Barangay Santa Maria, Iriga City, pasado alas tres kuwarenta y singko nin hapon kasuodma. Ang sospek sarong disisais anyos na soltero asin residente kan Barangay Matacon, Polangui, Albay, na tulos man na ipig-turnover sa kapulisan. Sigun kay Police Captain Bella Sereno, tagapagtaram kang Iriga City Police Station, pasiring ang sospek sa sentro kan nasambit na syudad. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nabudalan kaini ang biktima na tiyempong mabalyo sa ibong na tinampo.
Wala pala siyang O R C R na nai-present sa amin, ma'am, during the investigation. Pero na-file na siya, na, na-anohan na po siya, natikita na siya. Po, na-turn over na siya sa pamilya kasi nga sixteen years old, minor po yung bata.
Sa ngunyan, padagos pang pigbubulong sa ospital ang biktima na nagsapo nin lugad sa man iba-ibang parte kan sa iyang hawak. Mientras tanto, huli ta tios man ang sospek, dai man nakakayanan ng pamilya kaini na simbagon ang gastuson sa pagpapabulong kan biktima. Kaya nangangapodan na nama kan nabudala na estudyante na lugod na matabangan siya sa pagpapabulong sa saiyang aki.
May, oh, kumakatok po ako ng uh, mula po sa aking puso sa pangangailangan ng aking anak dito sa ospital dahil po nagkaroon ng hindi inaasahang aksidente at yung nakaba, nakaano po ay minor de edad at yung kalagayan ng kanilang pamilya ay hindi rin po gaano gaano sa buhay.
Katakod kaini, liwat na nagpatanid ang kapulisan sa mga motorista na maging rigmat sa pagmamaneho urog na sa mga tinampong hararani sa eskwelahan. Siring man sa mga magurang na mas maray na pigahatod asin pigsusundo an aki sa eskwelahan, ngani na mas makaibitar sa peligro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.